Ang hindi marunong umakyat.
Tiyan pa lang.
<laughs>
Tiyan ana pahakwat karon.
Loko-loko ka, ah. Hakwat, akyat.
Saka imaw karon.
Ang hindi marunong umakyat, gumagawa ng paraan. Para lang.
Ta. Kantigwan ron makasaka it ana na tiyan sunod.
<laughs> Away ka ni. Anuhan ho, tantan ho. Ay ni Paul gali. Imo, tina, ano, dito. Butong siguro sa bilog ato, hana.
Grabe ta.
Hindi po yan. Hindi siya marunong umakyat. Kaya ayan ang ginagawa niya.
Kantigwan.
Yeah. Yeah. Kaguoy, may swimming pool ng pato ko. Baka tamaan, masamad. Hinihingal na po siya.
Ulo ni Tito kara.
Hinihingal na po si Lucky Chan. Oop. Di ka una. Di pa ta. Haro, butong, tan-awa to. Tan-awa, Paul, agud makita mo. To sa daeom ta. Ay, ito ta. Ay, wa nimo bul-a?
Wa.
Aton to, kan-on naton to.
Bul-an ay?
Oo.
Ikaw magbuol.
Buyot ko si Toto.
Nahadlok pa bi ako.
Tama, nahadlok ka.
Ay, may dalom. Waskon kita ano, buko. Pa? Oh, maano ka kara? Pilak ron. Sa layo ay. Kaya pa gid, oh. Hindi maabot dito. Saka diyan, nanay ta.
Hindi, nasab-it ni Tito.
Ha?
Nasab-it na niya.
Do tiyan dayon. Uy, ginawasak ni Tito ro uli ay.